Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this Sugar's Mama Sagari Channel, a faith healer o Matarder sa ngayong hapon na to. Tigil natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of September fifteen hanggang September twenty-one for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Dahil maraming salamat po guys sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal. Siksik digdig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice ng ating Angel Spirit for the sign of for the sign of Aquarius? So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me any information po. Ano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's something guys with um the Queen of Swords. So there is something guys na clear the boundaries. Nalinisin mo naman yung bagay na nasa paligid mo. Malayo pa lang. Tanaw na tanaw mo na ang magiging posibilidad. No, yung kalalabasan ng bawat eksena na to, malayo pa lang alam mo na ang magiging resulta. And because there's something guys with the, uh, the Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativities around you. Napapalibutan ka raw ng toxic. No, maraming mga tao sa paligid mo na akala mo totoo sa'yo. No, there's something na parang tinatraidor ka behind your back or pinag-uusapan ka behind the scenes. And there's something guys with um the Seven of Cups. No confusion. Ginugulo ka nito. No, nililinlang ka nito. No, maraming bagay na pumapasok sa isipan mo during um during night or midnight, something like that. Maaaring natutulog ka kung ano-ano tumatakbo sa utak mo. No? Ginugulo ang iyong isipan. No, talagang kumbaga maraming mga pumapasok sa iyong iba-iba, no? And there's something guys with a Four of Swords. Oh my God! No, kahit sa pagtulog mo talaga, ginugulo nito. No, makinig ka sa gut feeling and intuition mo. And kasi sinasabi dito na go over fatigue ka rin, nag-overthink ka rin. And being paranoid, there's something guys with a Three of Pentacles for collaborations. No, mag-ingat ka sa mga tao nakakasalamuha at nakakausap mo. Hindi lahat ng mga tao nakakasalamuha mo at nakakausap mo ay totoo sa'yo.
No, tulad ng sinasabi ko, may mga tao dyan na maaaring nililinlang ka lang, no, kinukuha lang yung iyong atensyon para mawala ka sa concentration, na para malito ka, maguluhan ka, hindi mo magawa yung priorities mo. And because there's something, guys, with a magician, so there's something manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest, no? May mga bagay na na maaaring magdadala sa ito ng um, reality. Now, there's a desire into reality. There's something the Queen of Swords represent, guys, with a Page of Pentacles or invest wisely. So malayo pa lang, alam mo dapat yung paglalaanan mo ng panahon, oras, no? Hindi ka di, wag mo sayangin, no, ang iyong panahon at oras sa mga walang walang kabuluhang bagay. No, dapat alam mo sa sarili mo yung tama at mali at alam mo dapat sa sarili mo yung kailangan mong um, gawin or priorities mo. There is something the Eight of Swords represent with a judgment. This is something a wake-up call. Pinapaalalahanan kayo, you need to pay attention. No, gumising ka sa katotohanan, mamulat ka na may mga tao dyan sa paligid mo na, na wag mong pagkakatiwalaan or either na kailangan mo lumayas at lumayo dyan, no, sa toxic environment. And of course, there's something, guys, with um, Five of Cups. So, kumbaga, ginugulo nito para mawala ka sa focus, no, para mawala sa lahat ng bagay, ma-disappoint ka, no, para sinasabi sa'yo dito na na may mga bagay na parang mahirap kang tanggapin, no? At may mga bagay din dito na maaaring uh, magkakaroon ka ng realization, no? Maraming opportunities na dadapo sa'yo. Mapag-iisip-isip mo na anong kailangan mong gawin na para hindi ka mabigo. Now, there's something with the uh, Four of Swords. Represent, guys, with um King of Swords. Now, there's a stop the pattern. Putulin mo na. Ano man yung bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo, maging wise ka. Na maging matalino ka when it comes for decision. Now, there's something, guys, with um the strength ka, with the confidence. Lakas mo loob mo. No, may mga tao sa paligid mo na lilinlangin ka, no? Pa, talagang kukunin yung iyong loob, kalooban mo, titingnan kung mabilis ka bang mapaikot. Kaya kailangan maging matatag at maging malakas ka. Alam mo dapat kung sino yung kakausapin mo at lalapitan mo at ma- kumbaga, kumbaga papakisalamuhain mo, no? There's a magician represent with the ju- justice card, no? With the power of God, makukuha mo yung hustisyang nararapat sa'yo. Ano man yung bagay na ginawa sa'yo, there is a face their consequences. Talagang mararanasan nila. Ano man yung bagay na kanilang ginawa, what goes around comes around. Karma is waving. Talagang binabahagi na may karmang kaakibat ano man ang kanilang mga ginawa. Or ano man yung, kay, na, ano man yung iyong ginawa. So there, there's something bounce back. There is a King of Swords, because the the Page of Pentacles represent with the Three of Cups. Now, there is something, guys, with um, uh, socialize, no, parties, happiness, no, sinasabi dito na alisin mo yung walang katuturan, like parang dadaluhan sa mga walang kabuluhang bagay, like birthdays, no, alam mo namang mag, parang Maguguluhan ka lang, no? Yung circle of friends, no? Maraming toxic dyan. Linisin mo yung mga taong, um, kumbaga, papakisamahan mo, no? Yung mga alam mong pagkakatiwalaan mo at the same time. No, yung circle of friends, like, yung mga taong gusto mong uh, makasama at the same time, parang may plano sa buhay, no? Parang yung pinag-uusapan is yung plan, yung kung paano mag-grow at mag-develop, no, ang yung mga kanya-kanyang buhay, hindi yung pinag-uusapan yung buhay ng ibang tao. Kailangan, kumbaga, maglaan ka ng panahon sa taong, 'di ba, tinitignan kung paano magsasucceed, no? Hindi yung kung paano pag-uusapan kung ano yung nangyayari ng mga nasa paligid mo, ganon. Iwasan mo yung mga taong chismosa, marites. Now, there's something, guys, with um, Two of Cups. Now, there's a partnership. No, mag-ingat ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo. Hindi lahat ng mga taong nakangiti ay maaaring natutuwa sa'yo. Some of you guys na napipikon at naiirita na yan dahil, kumbaga, hindi nila magawa naman yung bagay na iyong nagagawa. And there's something with the Page of Wands. So there's a good news. May magandang impormasyon, may magandang balita na maaaring dumapo at dumating sa'yo at, at plano. So, unti-unti mo matatanggap to, no? And there is something with the Two of Swords. Now, there's something decision that you need to make. Nahihirapan ka mag-decide, ang dami tumatakbo sa utak mo. Putulin mo kung ano man yung bagay na alam mong nagbibigay kaguluhan lang sa isip mo. Yung bagay na hindi makakatulong sa profession mo, sa ginagawa mo. Iwasan mo, no? Layuan mo yung mga toxic na tao. And there's something with the King of Pentacles. Maging secure at practical ka sa lahat ng plano mo. Dahil some of you guys, yung mga taong lumalapit sa'yo ay kumukuha lamang ng impormasyon. Hindi para tulungan ka at hindi para magbigay ng advices and messages, kundi para linlangin, guluhin ka, para mawala ka sa concentration, para malito ka sa ginagawa mo, ganon. So let's see, additional messages. There's something with the Three of Wands. So waiting for so waiting for ship. Kung may hinihintay ka resulta, documents, there's a possible na maka makukuha mo na. And there's a travel, guys. Makakapag-travel ka talaga dito. No, international and local. At ano man yung bagay na iyong ginawa, maaring darating na. No, ano man yung bagay na pinagpagod at pinaghirapan mo. For the outcome, there's something with the Six of Swords, with the transition. No, kailangan mo talagang umalis dyan sa hindi maganda sitwasyon. Malayo pa lang, dapat alam mo na ang magiging outcome at posibilidad. No, and there's something, guys, with the Seven of Pentacles. Seven of Pentacles represent the harvest time. So may mga bagay talaga na aanihin mo, makakamtan mo ano man yung bagay na iyong pinaghirapan, na iyong mga naranasan. No, lahat ng bagay na to ay maaaring gumanda na ang daloy ng iyong pagkakaperahan. And there's something, guys, with um, the Ten of Cups. Now, there's something Confusion or at the same time, there's a burden. No, mayroon talaga nagbibigay, ay, there's a Ten of Cups, sorry. There's a Ten of Cups, kala ko Ten of Swords. Now, there's a Ten of Cups, something unhappiness, no? Magiging masaya at magiging maligaya ka na raw dito. No, kailangan mong, um, kumbaga, piliin yung mga taong makakasama mo dito. No, maaring, kailangan mo rin tanggapin kung ano man yung bagay na nangyari from the past. No, na hindi lahat ng mga tao ay totoo sa'yo. No, at at hindi lahat ng mga impormasyon na kailangan mo paniwalaan at kailangan mong, um, kumbaga, gawin. No? Dahil may mga impormasyon dito na parang guguluhin ka lamang, no? Para mawala ka dito sa alignment. Now, there's something, guys, with the Six of Pentacles. Now, there's something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na ang magandang kapalaran sa'yo. Now, there's a blessing disguise daw. No? Kumbaga, ibinigay sa'yo itong bagay na to. There's a synchronicities and signs and symbols na kailangan mong maging matatag, maging malakas ang loob, no? At lakasan ng kumpiyansa mo. No? And of course, sinasabi dito, putulin mo yung bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo, yung mga negative thoughts. No? Kung, kung babaguhin mo yung thoughts mo, mababago ang life mo. No? Your, even your perspective. And there's something, the six, the Eight of Wands, no, there's a past communication and past movement. Bibilisan raw ang transaction. No, maraming mga informasyon na maaaring matanggap mo, pero huwag ka nag-share ng information and thoughts sa ibang tao dahil baka sabotahin ka, no, traidorin ka, lokohin ka. So there's a trouble there at the same time dito. So there is something with the, the Five of Pentacles. So see, maka, nakakaranas ka ng financial crisis, financial loss, huwag ka mag-alala. No, the, oh my God! So may nasense ako dito na meron talaga nagbibigay pamalas sa'yo kaya nakakaranas ka niyan. No? Ibig sabihin may darating na biyaya, imbis na blessings yung dumating, puro suliranin, puro problema. No, huwag ka mag-alala, there's a karma with the Justice card. And there's something desires into reality, there's a reflection. No, yun yung sinasabi dito na ano man yung bagay na yung ninanais, kabaligtaran yung nangyayari. So, kumbaga sinasabi dito, binigyan ka ng impormasyon na you need to take an action. Na kailangan mo tanggalin yung nagbibigay ng reverse or maaaring kamalasan sa'yo or parang there's something sumpa talaga. No? Let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, we're back. Okay, so there is something about sa finances and career. Now, there's a Six of Pentacles. Wow, magtutuloy-tuloy na about sa finances. So, ibig sabihin gaganda ng daloy. No? Matatapos ang mga sigalot, suliranin mo. And there's a hypothesis. Kailangan mo lang matumbok what is the hidden agenda. No? What is the behind the scenes? What is the secrets? Mystery. So, kailangan mo tumbukin yun. No? Para magtuloy-tuloy yan. Kasi nagkakaroon ng unexpected delays. No? Unexpected situations na hindi mo inaakala na mangyayari yon. Kasi, kumbaga, ina mo na, in-expect mo na na maganda yung ganito mangyayari, pero definitely kabaligtaran ng laging nangyayari. And there's something, guys, with a Page of Cups, tama ang intuition mo. Tama ang hinala mo. There's something vision. Now, there's a higher self na maaaring pinapalakas ang iyong pakiramdam, pangitain, intuition, there's a gut feeling.
And of course, there's a Two of Wands. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Mayroon talagang impostor at marites talaga na maaring nakakakuha ng impormasyon sa'yo. No, there's something with a death card. So, there's a death card with an ending and a new beginning. So, some of you maaaring nagkaroon ng bankruptcy, no, na talagang inubos, no? Pero maaaring magkaroon ng transformation. Maaaring magsimulang muli ang iyong negosyo at gumanda na ulit ang daloy nito with the Six of Pentacles. And there's something, guys, with a Page of Swords, being curiosity. Alamin mo, ano yung punot dulo, ano yung ugat na pinanggagalingan nito. Matutumbok mo yan, no? Pagdating naman tayo sa love life, there is something, guys, with a temperance, with a perfect timing. So, lahat ng bagay na to ay maaaring um, mangyayari na sa takdang panahon, sa tamang pagkakataon. And there's something, the Hermit card, the answer you need is here. So, sinasabi dito na itong tao na to ang magbibigay sa'yo ng kaliwanagan at um, kumbaga siya ang magbibigay sa'yo ng maliwanag na landasin. And there is something with the King of Pentacles. Basta maging mature ka lang how to manage your relationship. Now, there is something that Chariot, parating na. Now, there is a two joining forces. Maaring dumating na or parating na ang taong totoong magmamahal sa'yo with the perfect timing. So, parang siya yung magbibigay liwanag. Ganon. And there is something with the Knight of Sword. Oh, there's a secret admirer. Maaring matagal na siyang nagsusubaybay sa'yo. No, maaaring magtatagumpay ka dito pero may humaharang at humahadlang to para maging maligaya ka. Now, there is something with the Knight of Sword para magkaroon ka ng anxiety, sleepless night. Some of you, lahat ng mga tao mamahalin mo para may gayuma. No, parang lagi kang iniiwan sa ere. No, meron kasing sumpa na maaaring ginawa sa inyo dito. No? May dumarating of course, pero biglang nag-iiba yung eksena niya. No? Ang laging tinatarget dito yung utak, yung isip niya, yung no, nandun siya parang kalagitnaan ng relationship niya biglang magbabago. There's a ghosting, gano'n, no? And there's a gaslight pa nga, ginagaslight ka. Pagdating sa kalusugan, there is something with a Nine of Pentacles, there's a blossoming. Maaaring gaganda ng iyong kalusugan, kalagayan. There is something with the Four of Pentacles. No, proteksyonan mo naman yung bagay na meron ka. Kumain ka naman sa sustansya, iwasan mo yung bagay na bawal sa'yo. No, there is something with the Six of Wands or victory. Magtatagumpay ka. Ibig sabihin, malulutasan mo naman yung bagay na nagiging problema sa kalusugan mo. No, yung bagay na kailangan mong iwasan with the Four of Cups. No, umiwas ka sa mga pagtanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao. No, yung pagbibili ng mga pagkain na galing sa labas. No? And there's yung parang luto. No, umiwas ka sa mga lutong pagkain na galing sa labas na hindi selyado. Yung parang serving, no? Mag-ingat po kayo dun sa mga nasa ano lang, no? Parang yung mga private restaurant pwede yan, no? Pero yung mga ano, ba, umiwas kayo kasi uh, lapitin ka, no? Ng um, gayuma. And there's something with the world, represent with the success, gaganda ang pakiramdam. There's an unwind, no? Kailangan nyo i-refresh to, no? Kailangan nyo talaga mag-disconnect muna from the world. And there's something of the Emperor, maging mature kayo at maging grounded kayo sa lahat ng bagay na gagawin nyo.
So let's see what is additional messages with the magical fire messages advices because of pick a yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is the magical fire messages advices for you guys. With the magical fire messages advices, so there's a pregnancy. Some of you guys, mag, there's a pregnancy, maaaring magbuntis ka, or there's a blessing coming in. Na maaaring gumanda na ang daloy ng iyong um, relationship or either yung business mo, or maaaring magkaroon ka ng panibagong business. And there's a birthday. Na maaaring uh, sa susunod na birthday mo, maaaring gumanda na at masagot na lahat ng katanungan mo. At the same time, baka may birthday kang dadaluhan. Now, there's a practice, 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 and enhance your ability and polish your skills. No, mas malabu, pagyabungin mo ang iyong kakayanan, lakasan mo ang loob mo nasa ginagawa mo, no, magtatagumpay ka. Alisin mo yung pag-aalinlangan mo. For synchronicities, represent with a home. No, there's a foundation talaga pagdating sa tahanan, no? Palakasin ang pundasyon ng inyong tahanan, ng inyong relasyon, ng inyong pamilya. And there's a storm. Talagang mayroong talagang unos na susubok, no? Nabuwagin kayo, nasirain kayo. Patatag ka. What is the yin and yang oracle card? Pagsubok lamang yan. And there is something present with abundance. Talaga magiging masagana at magiging maganda ang iyong buhay at kapalaran. There's a transformation na unti-unti na rin magbabago ang iyong posisyon at sitwasyon. With the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck, represent with a heartbreak. Some of you guys talaga mayroon ditong na madalas ka nasasaktan talaga. No? And there's a new love. At may bagong pag-ibig na naman na magpapatibok sa puso mo. There's a renew hope. Archangel Michael messages. Forgive yourself, you done nothing wrong. Patawarin mo yung sarili mo, wala kang ginawang mali. No? Sa tuwing magkakaroon ng mga heart or pain moment, no? Heart pain moment, or heartbroken moment, ganon. Kumbaga, parang sinisisi mo yung sarili mo dito. Huwag kang mag-alala, wala kang ginawang mali. No? Marami, ganun lang talaga. May, may nangyari lang behind the scenes na kailangan mo lutasin. Na kaya lagi kang iniiwan at sinasaktan. And there's a heal the sick that they're in. Sabi ng Jesus Loving Quotes, heal the sick that they're in and say unto them, the kingdom of God is coming to you. So see, kumbaga sinasabi dito, pagagalingin daw ng ating Panginoon lahat ng mga sugat, sakit ng mga pinagdaanan mo. Kailangan mo lang daw talaga matuklasan at lumapit sa ating Panginoon at may mga bagay na ibinibigay niya sa'yo, no? At ayon sa kalooban ng Diyos. What is the Money Move Oracle deck? Love life. So, malaki sa, malaking factor sa reading mo talaga ang pag-ibig, no? No, yung parang Mamahalin at ma, uh, mamahalin mo at mamahalin ka, you know? Mahal ko o mahal ako. Ay, masabog. Angel's number. Represent with a seven seven seven, perseverance. So, kailangan mo magtiyaga talaga. No, kailangan mo talaga dumaan sa tamang proseso. No? Kung gusto mo mabago ang sitwasyon mo, kailangan mong gawin yung kailangan mong gawin sa buhay mo. What is your shadow work represent what? Have courage. Na ini-encourage ka dito, kailangan lakas naman loob mo. Alisin mo yung pag-aalilangan at takot. Na panghihinaan ka ng loob. No, dahil sa lahat na ng bagay na nakikita mo, hindi mo lang nakikita yung magandang progreso. No, nakikita mo lang yung mga part na nabibigo ka, nasasaktan ka. Tignan mo yung reason kung bakit nangyayari yun. There is a clarifying for a life situation. Represent with a seed of potential. Pa plant the seed of potential and nurture its up its sprouting um, promise with your attention and care. So, ibig sabihin dito, no, kumbaga yung itinanim mong binhi, may potential yan para lumago. Hanapin mo lang yung lugar o yung pinaka, um, paglala, pag, pagtataniman mo, parang ganon, no? Yung lugar kung saan ka naroon, kailangan um, humanap ka ng healthy boundaries, no? Healthy people, healthy environment, dahil hindi ka mag-grow kapag toxic. What is the what lies beneath with the future? There is a don't want to hear it. No, may mga bagay na parang ayaw mo pakinggan, o parang nagugulo ka, o maraming tumatakbo sa utak mo. No, parang binabaliw ka dito, guys. What lies beneath with the future? What lies beneath with the future? There is a soul compass. Let intuition guide yourself, illuminating the life path meant for you. Talagang nakalaan to para sa iyo. Kailangan mo lang talagang makinig sa iyong gabay. No, dinadala ka nito sa tamang landasin mo at may mga bagay o hakbangin kang kailangan mo maisakatuparan. What is the path of the light? Represent what? What is the path of the light? Represent in inventiveness. No? I can take control of my life, shape my reality with a creative mindset I create that resonate most with my heart. Every thoughts can be transformed into action, allowing me to change and my outer, outer worlds by aligning my action with the divine guidance. I bring light and purpose into my life. So see, kumbaga ngayon, no, talagang kinokontrol mo na, talagang minamanage mo na maayos, hindi mo na pinapasawalang bahala lahat na nangyayari sa buhay mo. Bagkus, kumbaga, tinitingnan mo, ano yung nangyayari behind the scenes. So there's a purpose. No, parang ngayon nagkakaroon ka ng realization, investigations, discovery, no, there's a spiritual awakening na may minumulat at talagang parang, parang ginigising ka sa katotohanan na may bagay kang kailangan solusyonan.
Or kailangan tumbukin para maputol yung pinakaugat na pinanggagalingan ng lahat. So let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito tayo guys now with a pick a card yes or no. So before anything else guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging tanong at isa lang ang magiging sagot. Now, pipili ka within one, two, or three. No, kapag nakapili ka na ng, uh, nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng sagot within one, two, or three, please comment down below para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. Then of course guys, maraming salamat po para sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat po pala sa mga um, bagong subscribers and of course sa uh, mga solid subscribers natin sa mga sulok ng mundo. Maraming salamat po sa inyo. So let's see you. What is additional messages advice sa iyo ng ating angels? With a yes or no pick a card, so let's proceed with the number one. There's a yes. Insight and wisdom guide your choice. No? Kumbaga may pasilip. No? May mga bagay na pinapakita na sa iyo ang gabay, daan, no? Kailangan mo piliin ng tama at wasto. May char, meron parang there's a clue, no? Binibigyan ka na ng parang clue na kailangan mo mag-pay attention. You can fake it now what glitter isn't gold. Hindi mo mapapeke, mapapeke kung ano yung nangyayari, no? Kumbaga may mga bagay dito na kailangan mong um, maging totoo. Just being authentic with yourself, no? Kumbaga, pag alam mong hindi ka dapat dapat tantanan, itigil, wag mong ipagpilitan, no? Number three, there is a yes. Beauty and growth surrounds you, cherish it. No? Talagang sinasabi dito, magiging maganda at magiging malago ang buhay mo at ganun din ang nasa paligid mo. Kailangan mong um, pag pahalagahan na naman yung bagay na meron ka sa ngayon, no? At kailangan tumbukin mo ano man yung bagay na kailangan alisin at tanggalin sa sitwasyon mo na nakakasira ng paglago mo. Now, there is a special gabay, guys, no, for the month of September fifteen hanggang September twenty-one for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. For once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. At maraming salamat guys and see you the next video. Bye-bye and babush!